Kuan nyo to no, pang budiga.
Ah, kisame.
Ah, pang kisame na sa kuan, sa loob. Ng perno yung itong palo natin. Yeah. Grabe. Kamusta na dyan, Kuya Jaime? Nakay parang ikaw na yata mag-isa.
Wala pa yung katulog.
Iniwanan
Wala pa yung katulog ko.
Iniwanan ka na ng iyong siyuta. Ay, kapal nito. Ay, ang bigat nito. <laughs> Grabe laki. So, what's up mga kasoyo? Uh, bisita ulit tayo dito sa uh, bangkang mukhang pangulong. Oh, <laughs> haba nito. Uh, ngayon ay ginawang pamiwasan. Ayan. Ito yung uh, forma nito. Grabe ang nguso talaga nito ba. Oh, ah, kalula. Parang pinantay doon sa wood fiber vlog. <laughs> Nakadalawa na si Kono. Si Kuya Jaime ng paggawa ng service boat. Ayan, may sahig na. Kumpleto na. Kumpleto na rin ang palangoy. Ang tanong kung kailan ito ibaba. Kaya lagi ako narito ay binibisita ko rin mga soyo para makuha natin, maka-cover natin ang kung paano ma may baba to ng kung sino ang maghihila ba nito o itutulak. Kamusta na dyan, Kuya Jaime? Nakay parang ikaw na yata mag-isa.
Wala pa yung katulog.
Iniwanan
Wala pa yung katulog ko.
Iniwanan ka na ng iyong siyuta.
Baka nakakatulog.
Ha?
Baka nakakatulog.
Ah, nakatulog na. Ba't wala lang yata ang tao dito? Nagsipag-alisa na.
Kaya,
Ah, nagka, nagsipagkain. Ayos na, pang, ito yung pangalawa. Pangatlo.
oo, pangalawa ito.
Ah, pangalawa pala ang.
Wala naman ah.
Ayun.
May dalawa na doon sa kabila.
Tapos ang kulang nyo na lang gagawin ay tatlo pa.
Oo. Sabi nila, lima daw. Hindi may tatlo pa.
May tatlo pa na eh.
Hmm. Wala pa naman plywood. Pa, kung kailan pa. Baka sa sunod na taon pa.
<laughs> Sunod na taon pa. <laughs> Ba, mahirap mabuo yun. Matagal mabuo yun pag sa sunod na taon pa. Gawin na lang. Okay lang pala ngayon.
Oo.
Oo. Ganda. Akyat tayo mga soyo. Tingnan natin yung uh, loob ng kamarote. Kung ano nang kahitsurahin.
Ang makina nito mga soyo ay B eight sa mga baguhan po na i-cover na natin ang video to. Aba, ganda ng pagkapirno. Talagang oh, nilagyan ng pirno yung itong palo natin. Yeah. Grabe naman tarik nito. Ay dalawa. Talagang hakab na hakab. Ayos na. Nung una natin punta dito ay wala pa ito ay. Ngayon ay oh. Lito na. Ganda pati ng pagkakano. May harang. Kabilanan. Ganda ng pagkayari. Ayos na. Wirings na lang ko lang nito masuyo. Ilaw. Ah, ah, tawag nito solar panel. Yan, kailangan yan sa isang bangka para laging magcha-charge ng uh, battery. Mga P V C pa. Para yan siguro sa budiga. Sa uh, pawasan. Lahat pala ng kuwan ito, palo, nilagyan ng kuwan. Nilagyan ng perno. Yan. Ito tayo. Kay Puling oh. Lapit na rin yan kay Puling. Baka mas mauna yan ibaba kaysa rito. Oo. Rito na rin yan. Ay wala pa palang, hindi pa tinayo yung palo doon, dalawa. Sa akin, mga minsan nating i-cover yan pagka kuwan masuyo. Si Kapitan Puling. Dahil dito. Ay, ito yung kanyang kuwan. Dito lang pala ginawa. Dito na rin binuo. Yung kanyang timon. Eh, kapal nito. Ay, ang bigat nito. <laughs> Grabe laki. Timon. Nilagyan pati ng kuwan. Ng tainga-tainga. Para mabilis lumiko. Tingnan na natin to.
Hmm. Yan. Sinuklot lang. Para style cross join din. Tapos ito, parang didos yata ito. Didos ang tubo. Ayos. Lahat talaga ng poste dito may may perno. Talagang yapos na yapos. Kabilanan. Yan. Tingnan nga na, ay open na pala ito eh. Tingnan natin yung loob. May tao yata dito. Silip lang natin masuyo. Nakatakip yung kwan. Yung engine. V eight ang engine nito. Ah, ang kamarote niya. Ayos. Kung ba't may bakante dito? Ah, tinakpan na dito. Hindi pa tinanggal ito ah. Dapat tinanggal na ito para ay gawin sigurong kwarto ito. Maganda dito gawing kwarto. Sa kabila. Oh, yan ang tinanggal sa kabila. Susukat kaya ng ilisin ito. Ah, ito siguro may trenta y otso. trenta y siyete. Tatlong dahon. Ayos. Sino nagbuo ng timon? Ikaw?
Yan.
Ah, dito na binuohan eh. Laki. Ayan, bagong pintura dito. Bagong hipo. Dito wala pa. Pipinturahan pa ito siguro masoyo. Ah. Ayan yung mga kuha lang bangka. Ah, fiber.
Lakas ng hangin dito. Oh. Hangin. Ah, ito yung kanyang kuwan. So it's thirty-eight point eight. Anong tawag nga nito? Kalimutan ko. Sa makina ito. Bago. Di pa nasalpak. Ah, sarap nito. Mahangin mga soyo. Ah, baba. Ay, dito na ito. Wirings na lang ang kulang nito. Mga uh, ilaw dito. Lalagyan pa siguro ito ng balagbag. Ayan. Uh, balagbagan pa ito. Kailangan nito malaking generator. Dapat dalawa ang generator para may reserva ang isa. Pag halimbawa magloko yung isa, ay may reserva pa. Katulad sa R S G, dalawang generator na malaki. At uh, panigurado. Para hindi maudlot yung paspasan ng sibad ay saka masira yung pag walang baon, tapos ay masira yung isang generator ay wala nang pangilaw. Mahirapan. Ayos na ito. Ah, sa susunod mga, mga masuyo, hindi na ako magkuhan. Hindi na ako magpresyo sa bangka, hindi na ako magtatanong sa bangka at walang naniniwala. <laughs> Pag magtanong tayo, bibirahin naman. Na ay sa amin yan, hindi yan, sobrang mahal naman yan. Sa amin, ah, dalawang milyon lang yan. O, di ba? Tapos pagka hindi naman tayo maglagay ng presyo, magtatanong naman yan kung magkano ang presyo sa bangka. Ay, wala na tayo, wala na talagang maigi mga kasoyo. Wala na tayong patutunguhan itong kuwan. O, mga kababayan nating mga nanonood, puro pa balagbag. <laughs> Wala na, wala lang maigi. Pagka magtanong tayong presyo, ay sasagutin ng kuwan at hindi na naniniwala doon sa presyo natin dito sa Dinahican. Tapos pagka wala namang presyo, magtatanong kung kung magkano ang presyo. Ay, nako, wala na lang, wala na lang maigi. Puro na lang masama. <laughs> Puro masama. Iya. Talagang.
Ayan, ayos na. Update update lang tayo dito mga soyo sa mga bangkang uh, mga nire-repair at uh, wala tayong laot. Panahon na ng amihanin. Kaya hindi tayo makaporma. Puros ko lang tayo. Dito sa Panabi, update sa mga ganito mga bangkang nire-repair. Ayan. Aba, eh, may niyog pala dito. Tuyo pa man din. Delikado yan. Pag bumagsak dito ay basag ito. Kasi na ako matibay yan. Ayos, may lambat oh. Pinipitan. Ganitong lambat sana kulay green, maganda. Yung sa akin plastic ay. Yung sa unahan. Yan, ito pala ang bibilhin ko. Doon naman sa gilid. Yung dito sa bangka ko pag ganito. Yan na ito ang magbibili ako nito. Yan ay kakapit natin. Para walang malaglag na bagay ba. Iwas laglag. Ayan. Dito tayo sa unahan. Sarap dito pala mag magkape-kape dito. Nakaupo lang tayo dito tapos kape-kape. Tapos uh, malayo ang tanaw. <laughs> Uh, mahangin pa. Ayan. May naghuhulma dito ng kwan, platform. Pang kwan to no, pang budiga.
Ah, kisame.
Ah, pang kisame na sa kwan, sa loob. Bali ilang patong ito, kuyang?
Tatlo lang.
Tatlo. Dalawang four fifty.
Dalawang four fifty tapos isang roving.
Isang roving. Oo. Kaya yung materyales nila masoyo. Sa mga kuan, mga viewers nating mga gustong magkakuan dito, matuto yan. Ito yung roving mat, ito yung four fifty na four fifty na mat yan. Tapos yung materyales nila, ito R ten dash one oh three na resin tsaka hardener. Yun lang po ang kanan. Pagka gusto nyong may kulay, ay yung toner. Bibili lang po kayo ng toner kung anong gusto nyong kulay. Ito, katulad nito, tinimpla na kaagad. May, may kulay na siya. Yan, kulay blue. Tapos yung takaan nila ay lata ito. Ito, lata.
Nilagyan mo pa ng wax yan na hindi na.
May sa
Ah, may wax sa ilalim. Kasi pag hindi nilagyan yan, <laughs> mahirap tikalin na, no?
mahirap tikalin, mahirap natin.
Oh, yun mga soyo. Mahirap tikalin talaga yan. May wax talaga dapat talaga yan. Kala ko'y diretso na. Kapit na kapit talaga yan pag natuyo. May wax pa yan. Yung kabila na palang ko nito. Diba? Ito ang latag nila. Ayan. Ito yung hardener nila. Oh. Pakasali na lang sa kuwan para ay, ito timplado na sa lata. Yung hardener ay, ng kuwan na resin. Wala pang timpla yan mga suyo na hardener. Kasi pag nilagyan ng hardener yan ay tuyo kaagad yan. Paunti-unti lang ang timpla. Yan, sa galon lang ang salin. Tapos papatakan na lang kaunti dito ng hardener. Yan yung, ito yung magpapatigas. Ayun, dali na kaagad. Yan lang po yung update natin dito sa bangka na to. Abang-abang lang natin ito mga soyo kung kailan to yung baba. At uh, para makuha na natin ang video. So ayan, thank you for watching. Ingat po sa atin lahat.